Magandang araw po sa lahat ng ating mga uh, ka-farmers. So uh, dito tayo sa sa tanim na um, atsal. So tinitingnan ko kasi yung atsal kasi dati pagtubo nito ay parang mahirapan kami na magpaganda sa kanyang tubo, nangungulot yung dahon. So dito tayo. So tingnan natin kung ano ang mga solusyon nito. Baka may ideya kayo kasi bago lang kami nagtatanim nito ng atsal, siling atsal. So <clears throat> napakahirap talaga alagaan mga idol. So tingnan na natin yung atsal. Ito po yung mga idol, yung atsal na tanim namin dito. Yan. Hindi mo kasi mga ang ganitong ano, eh nagtaka ako nito kasi first time namin nagtanim nito. Kasi hindi naman tayo matagal nag uh, pumasok sa pagtatanim ng gulay. Eh yung mga ano namin, yung mga alam namin pananim, um, katulad ng ampalaya, sitaw, at saka kamatis. Ngayon ay nag uh, sumubok kami na magtanim ng atsal dito sa lupain na malapit sa uh, yung sa farm namin. So mga idol, ay nagtaka talaga ako sa atsal na to. Siguro eh, ang pag-apply ng abono. Kasi pag-apply ng abono, hindi pa nga sa napakabata pa ay nilagyan ng abono yung mga puno. So sa palagay ko sa abono talaga to, kaya nagkaganito. Yung kulay ng dahon niya ay nauna talagang tubo na yung mga dahon niya ay talagang kumukulot. E ngayon ay na medyo maganda na. Pero ang iba, tingnan nyo mga idol, parang ayaw mag-ahon sa lupa, parang hindi na to siling atsal eh. <laughs> Na <clears throat> nagtataka nga ako sa sili na to mga idol. Kasi ganito talagang nangyari eh. Pero mayroon mayroon naman na mga ano, marami na siyang ano, kumbaga yung mga may bulaklak na siya sa ilalim yan, no, kulay puti. Yan.
Pero sa palagay ko mga idol ay ang itong ano, yung pangyayari na ito ay ano talaga, yung kasi bagong tanim, napakainit kasi dito sa amin kaya bagong tanim, uh, diniligan ng uh, abuno, tubig na may abuno. Sa palagay ko ganyan talaga ang, so ganun, kumbaga yun ang cause, yun ang dahilan kung bakit ang kumulot yung mga dahon niya. So ang sili talaga na ano, na atsal, ang kailangan nito ay pagbagong tanim, hindi siya pwede diligan ng ano, ng abuno, na tubig na may abuno, lalo na pag uh, yung paghalo niya ay masyadong matapang, kasi yun talaga ang uh, dahilan ng pagkulot ng kanyang dahon mga ka-farmers. So dito nakikita nakikita ko talaga na uh, hindi magandang tubo. Pero sa katagalan ay medyo laki-laki na yung mga dahon niya. Dati talaga mga ka-farmers ay sobrang liit mga dahon nito. Tingnan mo, parang hindi na sili. Yan mga ka-farmers. <laughs> Parang hindi na sili. Pero inisprehan inisprehan, medyo gumanda. Eh sana palitan sana ito sa nag-ano dito, napalitan yung sili na to. Kaya lang sabi ko sa kanya, ah, wag muna kasi bubunga pa yan, ah, sayang naman. Yan talaga, at uh, ito uh, first time namin na magtanim. So makikita natin na pag hindi ka talaga uh, master, so hindi mo pa alam yon. Lalo na pag di mo alam ang isang tanim, una-una mong tanim, so talagang maraming challenge. Kumbaga marami talagang pagsubok, ha? Hindi, kumbaga hindi talaga diretsuhan yung paglaki niya at uh, hindi mo makikita yung magandang tubo. So ganyan ka-sensitive yung mga yung tanim na siling atsal mga idol. So napakahirap. Napakahirap pag pinasukan mo ang isang uh, magtatanim ka ng isang halaman na hindi mo pa alam kung o paano alagaan. Yan po mga idol. <clears throat> Mandami pa nga mga ano dito, you know, mga yung mga insect na ano, mga lumilipad na kulay puti.
Ang tanging advice ko sa inyo mga idol ay kung kayo ay magtatanim ng halaman, kahit anong uri ng halaman, ay kung sa una-una, kung hindi nyo pa nasubukan sa pagtanim ng halaman, ay huwag uh, magtanim ng marami. Subukan muna sa konti kasi pag marami, malaki din ang expenses. Kaya kung nais mong sumubok ay kailangan uh, yung konti lang muna, huwag damihan. Yun po mga idol. Yun ang kailangan sa pagtatanim ay kung hindi mo pa kabisado, hindi mo pa alam yung yung tinanim mo, huwag kang magtanim ng marami. Kasi uh, baka sayang lang din. Katulad nito, tinanim, uh, medyo marami-rami ito ang mga idol. Tapos uh, habang tumatagal, habang uh, lumalaki to, lumalaki din ang uh, gastos. Kaya advice ko sa inyo, kung magtatanim kayo ay uh, magsimula kayo sa maliit kung hindi nyo pa alam yung uh, halaman na itatanim nyo. Ayun po, ay, ayun lang po mga idol. Salamat po sa inyong uh, panonood. At um, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe para po sa uh, susunod ng ating uh, i-upload na videos ay updated kayo. Salamat po at God bless.